Lusot na sa mapang-usig na committee ng Commission on Appointments ang pagtatalaga kay Secretary Vince Dizon bilang kalihim ng Department of Transportation. Narito ang report. Lusot na sa Commission on Appointments panel ang interim appointment ni Secretary Vince Dizon bilang kalihim ng Department of Transportation, kung saan mula rito ito ay iaakit na sa plenaryo ng C A.
There is a motion to recommend to the plenary for the Commission to confirm the ad interim appointment of Secretary Bringas Dizon the Second as Secretary of the Department of Transportation. There is no objection, and the, and the motion has been seconded. The chair hears none. The motion is hereby approved.
Bago nito, para maiwasan anya na masayang ang oras sa deliberasyon, tinanong ni Senator Joel Villanueva kay Dizon kung siya ba ay mananatili sa pwesto. Kasunod na rin ito ng direktiba ng Pangulo sa lahat ng miyembro ng gabinete na magsumite ng kanilang courtesy resignation.
I did get a call po from the executive secretary that uh, the, the president did not accept my courtesy.
Sumentro ang naging pagdinig sa pagtutok sa kinakailangang infrastruktura kaugnay sa transportasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, gaya na lang ng pagtatayo at pagsasaayos ng mga paliparan at mga pantalan. Kasama na rin ang update sa nagpapatuloy na konstruksyon ng mga big ticket projects tulad sa mga tren. Kabilang rin sa natalakay ang isyu ng road transport na tinukoy ni Dizon na pinakamahirap na sangay ng transportasyon, kung saan kinakailangan na magkaroon ng pagbabago pagdating sa regulasyon sa road transport pagdating sa safety matapos ang sunod na road crashes.
At ang nakikita po naming um, uh, root cause nitong uh, maraming problema nito ay ang ating failed road safety regulations, which unfortunately have really failed us over the past years, uh, both on the side of the Land Transportation Office and also the Land uh, Transport Franchise uh, Regulatory Board, yung L T F R B.
Kung saan anya maraming regulasyon ang nasa papel lang at hindi napapatupad ng tama gaya ng pagsuri kung roadworthy ba ang isang sasakyan. Kabilang din sa napag-usapan sa pagdinig ang planong EDSA rehabilitation at issue ng P U V modernization.
I was asked by our president uh, last February to join his cabinet with a simple set of instructions, namely to make the lives of our commuters more comfortable and more safe, and to fast-track the ongoing projects that will further uplift the lives of our commuters.
Samantala, sinuspinde ng C A ang pagdinig sana sa ad interim appointment ni na D I C T Secretary Henry Aguda at P C O Secretary Jay Ruiz dahil sa kakulangan ng oras. Katulad kay Dizon, tinanong din sina Aguda at Ruiz patungkol sa status ng kanilang ipinasang courtesy resignation.
I received a call from the executive secretary uh, telling me that my resignation was declined by the president.
Habang kay Ruiz, ito naman ang kanya naging tugon.
When I asked uh, Executive Secretary uh, Lu- Lucas Bersamin, what he told me is just focus on your job and continue with it because we, we, we have not withdrawn your appointment.
Wala pang nabanggit kung kailan muling ipagpapatuloy ang pagdinig para sa ad interim appointment ng dalawang kalihim.